Hello guys! Hello mga sis! Hello mga momshi! Meron tayong sasagutin today. We have somebody asked me. Tinatanong nila ako, ano daw ang sikreto, bakit daw tumatagal ako sa trabaho as a DH or the OFW dito sa Hong Kong. So, in English, what is the secret I'm stay longer on my work? So, I give you two very important reason or two secrets that I applied in myself. Number one is hard work. I show my hard work to my employer. Because when the first time that I here, oh, nung unang-unang dumating ako dito, talagang nagpursige ako, nagpakitang gilas ako, talagang nagtrabaho ako ng maigi. So, yan yun, number one. I show my hard work. Kung paano ako magtrabaho. Walang reklamo. And number two, very important thing is trust. Tiwala. Trust o tiwala. Yung kailangan makuha mo yung tiwala ng iyong mga amo sa kahit na anong maliit na bagay para magkakasundo kayo. Kasi ang tiwala, dyan natin mapapalago or dyan natin mapapaunlad ang ating trabaho. So, kung hindi ka pagkakatiwalaan ng amo, hindi ka tatagal sa iyong trabaho. So, kailangan makuha mo yung tiwala ng inyong mga employer para tumagal kayo sa trabaho. Yan yung two main reason o two important reason why I'm still longer on my work. Because my friend asked me, I am 12 years already on my employer, so she asked me, what is my secret? Because he just three employer already. <laughs> Three employer already. So, that is the last time na I think last na niya makakuha ng employer. Kasi nga, most, una, tinerminate siya. Pangalawa, siya naman ang nag-terminate sa kanyang sarili. So, yun. Ang sabi ko sa kanya, kailangan mo lang ibigay ang hard work mo at ang trusting mo sa iyong employer. Yan yung pinaka-important. Marami pang mga dahilan kung anong mga dapat gawin mo para mapanatili ka sa iyong trabaho ng mas matagal. Yun lang ang pinaka main reason ko. Dalawang reason ko kung bakit ako tumatagal sa aking trabaho o why I stay longer on my work here in HK as a DH. So, number one, hard work. Number two, tiwala. So, ayan, mayroon na kayong nakukuhang tips sa akin kung paano kayo tatagal sa iyong trabaho. So, good luck sa mga mag-a-apply pa lang dito sa HK. Good luck. Kasi ang kalaban natin dito is termination. Kung hindi ka magugustuhan ng inyong employer, pag hindi yan nakikita yung dalawang reason na yan, kung hindi ka hardworking or hindi ka mapagkatiwalaan, ayan, termination agad. So, dapat pag nandyan ka na sa iyong employer, ipakita mo agad na you are willing to learn to everything. Ipakita mo yung hardworking mo. Yan. Kahit mahirap yung work, ipakita mo pa rin na you are willing to learn. Ayan. So, kung mayroon ka kasi dyan sa dalawa na yon, kahit sasabihin pa natin na you aren't willing to work, kung wala kang hard work talaga, yung hindi ka nagpapakitang gilas talaga, wala din. Basta yung reason ko that ina-apply ko sa sarili ko, yung dalawang reason na yun. Yun yung pinaka-importante para sa akin. Hard work at ang trust or ang tiwala ng mga employer. So, ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video at sana mayroon kayong natutunan sa aking mga viewers. Ito'y sinasagot ko lang ang tanong ng aking friend na bakit daw ako tumatagal dito sa aking work ng ganun katagal. Ano daw ang sikreto ko? Or ano daw ang mga ginagawa ko para tumagal sa trabaho. So, yan yung rason ko. Yun din yung sinasabi sa akin ng employer ko na nakikita niya yung aking pagka-hardworking at binibigay niya sa akin ang tiwala nila sa akin. So, yan lang guys. Mabuhay, mga Pilipino!